Ang kalbong caretaker ng apartment na si Cesar ay maagang nagising sa tabi ng magandang tenant na si Clara na tila ay may karelasyon na ibang lalaki. Pagkatapos magsuot ng pantalon ay umalis si Cesar at bumalik sa lobby. Nang umagang iyon ay humihingi ng pera ang anak ng isa ring tenant na nagngangalang Ursula at kaagad naman siyang binigyan ni Cesar. Maya-maya ay bumaba na ang masayahing si Clara at nakipag-usap kay Kalbo. Bago umalis para magtrabaho ay hiniling niya kay Cesar na tingnan ang kanyang lababo at tiniyak naman ng caretaker na gagawin niya iyon. Habang inaayos ang mga liham para sa mga tenant ay napansin ni Cesar ang isang envelope na naka-address kay Clara mula sa secret admirer nito. Kalaunan ay binisita ni Cesar ang kanyang ina sa ospital at ikinuwento niya ang komplikadong relasyon nila ni Clara, ngunit giit niya ay determinado siyang humanap ng paraan. Late siyang bumalik sa apartment at habang pinagagalitan siya ng kanyang boss ay sumabat ang tenant na si Veronica. Humingi siya ng pabor kay Cesar na alagaan ang kanyang dalawang aso at nangako ang caretaker na tutulungan niya ito. Nang gabing iyon, inihanda ni Cesar ang sarili para sa isa na namang bakbakan kay Clara. Maya-maya ay dumating ang dalaga at matapos makita ang isa na namang liham mula sa kanyang secret admirer ay pinunit niya ito. Nang maglaon ay humiga na siya sa kanyang kama kung saan sa ilalim nito ay nagtatago si Kalbo at naghihintay. Nang makatulog na si Clara ay lumabas si Cesar at pinalanghap niya sa inosenteng tenant ang chloroform upang tuluyan itong mawala ng malay. Kinuha niya ang mga pampaganda ng dalaga at tinurukan nito ng puting likido. Kinabukasan ay gumising siya ng maaga, nagsipilyo gamit ang toothbrush ni Clara at umalis. Sa labas ay naghihintay sa kanya si Ursula at giit ng bata ay hindi sapat ang 50 piso para patahimikin siya. Humingi siya ng X-rated na DVD bilang karagdagang bayad na sinang-ayunan naman ng kalbo. Nang hapong iyon, lumabas si Veronica na isang aso lang ang dala. Nang tanungin ni Cesar kung nasaan ang isa ay naiiyak na sumagot ang tenant na ito ay nagtatae at tila ay malapit ng mamatay. Lingid sa kanyang kaalaman ay pinakain pala ng caretaker ang isang aso ng panis na pagkain. Samantala, naghahanda na si Clara para sa trabaho. Matapos magsipilyo ay naglagay na siya ng mga cream na tinurukan ni Cesar kagabi ng likido. Bukod sa mga sulat ay nakakatanggap na din ngayon si Clara ng mga nakakainis na text mula sa kanyang admirer. Pagbaba niya ay sinabihan niya si Cesar tungkol sa nawawala niyang relo na iniregalo pa ng kanyang ina. Giit ng caretaker na hahanapin niya ito pagkatapos niyang ayusin ang lababo at pinasalamatan siya ni Clara bago ito umalis. Habang nagsusulat ng panibagong liham ang secret admirer na si Cesar ay lumapit si Ursula para hingin ang X-rated DVD na ipinangako niya. Matapos ibigay ang tape ay sinabi ng bata na close na sila ngayon ni Clara, kaya kailangan ng itaas ni Kalbo sa 100 piso ang bayad para sa kanyang katahimikan. Nang maglaon ay pinagalitan na naman ng boss si Cesar dahil hindi nito diniligan ang mga mamahalin niyang halaman, dahilan para mamatay ang mga ito. Nang bumisita siya sa kanyang ina ay inamin niya na intensyon niyang gawing miserable ang buhay ng mga tao. Isa na rito ay ang paglason sa aso ni Veronica at pagpatay sa halaman ng kanyang boss. Ang tanging tao lang na nahihirapan siyang gawing miserable ay si Clara sapagkat masyado itong masayahin. Nang gabing iyon, sinabihan ni Cesar ang janitor na ilang araw nang hindi nalilinisan ang opisina at nagbanta na ang kanyang boss na magrereklamo sa ahensya. Pinagalitan ng janitor ang kanyang anak, kahit ang totoo ay nagsisinungaling lang si Cesar para gawing miserable ang kanilang buhay.
Inayos ni Cesar ang lababo na siya lang din naman ang nagpabara. Inilabas din niya ang relo na matagal nang hinahanap ni Clara at binuhusan ito ng asido. Pagkatapos ay nagtago siya sa ilalim ng kama at hinintay ang dalaga. Nang nakatulog na ito ay muli siyang pinalanghap ni Cesar ng chloroform at pagkatapos ay nilagyan niya ng mga itlog ng ipis ang buong apartment. Paggising ng dalaga ay napansin niya ang maraming rashes sa kanyang mukha at leeg na tila ay dahil sa puting likido na nilagay ni Cesar sa kanyang mga cream. Gayunpaman, siya ay masiyahin pa rin gaya ng dati, at tila ay hindi na natutuwa rito ang kalbo. Nagising si Clara isang araw na pagod na pagod, at nang buksan niya ang kanyang cabinet ay puno ito ng maraming ipis. Nanghilakbot siya matapos malaman na pinamumugaran na ng mga peste ang kanyang buong apartment, kaya agad siyang humingi ng tulong kay Cesar. Giit ng kalbo na malamang ay nagdala siya ng bulok na prutas na may itlog ng ipis. Pinangako ni Cesar na pupuksain niya ang mga peste kaya pinasalamatan siya ni Clara at sinabi nitong mananatili muna siya sa bahay ng kanyang ina. Hindi ito nagustuhan ni Kalbo at lalo pa siyang nainis nang mawala na ang mga rashes sa mukha ng dalaga. Tinanong ni Cesar ang tungkol sa secret admirer na nanghaharas sa kanya, at sagot ni Clara ay malapit na yung mahuli ng mga pulis sapagkat alam na nilang nakatira lang iyon sa kanilang gusali. Gayunpaman, wala pa ring ideya ang dalaga na nasa harapan lang niya ang maniak na ito. Ikinwento ni Cesar sa kanyang ina na maraming beses na pala niyang sinubukang wakasan ang sarili, ngunit nakahanap siya ng bagong dahilan para mabuhay, at iyon ay ang gawing miserable rin ang buhay ng iba. Sa ngayon ay desidido siyang gawin ang lahat para matanggal ang ngiti sa mukha ni Clara. Isang araw, dumating ang mga pulis para imbestigahan ang panghaharas kay Clara. Nang maglaon ay nakita nila ang telepono at mga envelope sa locker ng binatang janitor, dahilan para arestuhin nila ito. Tinawagan ni Cesar si Clara para sabihin maaari na siyang bumalik sapagkat naalis na niya ang mga ipis. Pagkatapos ay nagtago siya sa ilalim ng kama at hinintay ang tenant. Ilang sandali pa ay dumating ang dalaga, ngunit isinama nito ang kanyang nobyo na si Marcus. Habang nagsisibakan ang dalawa sa kama ay aksidenteng nabuhusan si Cesar ng chloroform. Sa takot na makatulog siya doon ay gumapang siya mula sa kama at nagmadaling lumabas, ngunit maling susi pala ang nadala niya. Kinaumagahan ay binuksan ni Clara ang tubig para punuin ang bathtub at nagising ang kalbo na natutulog doon. Buti na lang ay natatakpan siya ng kurtina kaya hindi siya nakita ng dalaga. Nakita ni Marcus ang kanyang bag at giit ni Clara na baka naiwan iyon ng caretaker habang pinupuksa niya ang mga ipis. Natagpuan ng nobyo ang isang diary ngunit bago pa niya ito mabasa ay biglang nahilo si Clara kaya umalis ang binata para maghanda ng almusal. Nakuha ni Cesar ang tamang susi at ang kanyang diary, ngunit nang lalabas na siya ay naabutan siya ni Marcus. Palusot ng kalbo na hindi niya alam na nakabalik na pala si Clara, at giit niya ay kukunin lang sana niya ang kanyang kagamitan. Ang inosenteng dalaga ay kinuha ang bag ng caretaker at nagpasalamat siya rito dahil sa pagpuksa ng mga ipis. Dahil absent siya buong araw, nagpasya ang boss na tanggalin na si Cesar, at binigyan niya ito ng 15 araw para iligpit ang kanyang mga gamit. Habang nag-iimpake si Kalbo ay sinubukan siyang e-comfort ni Veronica at inalok ito ng pagkain. Gayunpaman, sinabihan siya ni Cesar na napakamiserable ng kanyang buhay sapagkat tumanda na siya ng wala man lang anak o asawa at walang nagmamalasakit sa kanya. Maya-maya pa ay bumaba ang laging masiyahin na si Clara kasama ang kanyang nobyo at sinabi niya kay Cesar na magbabakasyon sila ng ilang araw.
Nakaramdam ng matinding pagkatalo ang kalbo, kaya umakyat siya sa rooftop upang wakasan muli ang kanyang buhay. Ngunit bago pa siya makatalon ay nakita niyang bumalik na ang magkasintahan. Nagtatalo sila dahil nalaman ng lalaki na isang buwan na palang buntis si Clara, kahit noong isang gabi pa lang siya dumating. Galit naman ang dalaga sapagkat pinagdududahan siya ng kanyang nobyo. Lingid sa kanilang kaalaman ay nasa ilalim lang ng kama si Cesar, nakikinig habang nagtatalo ang dalawa. Nang nakatulog na ang magkasintahan ay pareho silang binigyan ni Kalbo ng chloroform, at giit niya na sa wakas ay nagbunga na ang gabi-gabing pagtuhog niya kay Clara sapagkat buntis na ito. Maya-maya ay tumabi siya sa gitna ng dalawa at pinaputukan na naman ang dalaga. Kinabukasan, hiniling ni Marcus kay Cesar na suriin muli ang apartment ni Clara dahil may nakita pa silang ipis. Gayunpaman, pagdating nila sa silid ay nakalagay na ang chloroform at mga gamit ng caretaker sa kama. Tinanong siya ni Marcus kung gaano na niya katagal ito ginagawa, at nang sumagot ito ng 5 linggo ay ginulpi siya ng galit na nobyo. Habang sinasakal siya ni Marcus ay nakadampot si Cesar ng basag na salamin, at ginamit niya ito upang laslasin ang lalamunan ng binata, dahilan upang malagutan ito ng hininga. Dinala niya ito sa bathtub at inilagay ang basag na salamin sa kanyang kamay para palabasin na tinapos niya ang sariling buhay. Hindi nagtagal ay dumating ang mga pulis at tinawag nila ang lahat ng tenant. Napansin ni Cesar na tinitingnan siya ni Ursula na para bang alam nito ang ginawa niya. Nakita rin niya si Clara na umiiyak matapos malaman ang nangyari sa nobyo. Nang maglaon ay nakita ni Cesar ang isang note na nagsabing alam nito ang ginawa niya at alam kaagad ng kalbo na ito ay galing kay Ursula. Nang gabing iyon ay pumasok siya sa apartment ng bata, at nang subukan ni Ursula na gisingin ang kanyang mga magulang ay hindi sila tumugon sapagkat sila ay na-chloroform. Tinakot ni Kalbo ang bata na kung magsusumbong ito sa pulis ay sasaktan niya ang pamilya nito. Kinabukasan, nakita ni Cesar ang dating masiyahin na si Clara na umiiyak habang papaalis ng apartment. Sinusubukan niyang e-comfort ito, ngunit sa loob-loob niya ay natutuwa siya sapagkat sa wakas ay naging miserable na ang dalaga. Makalipas ang ilang buwan ay ipinanganak na ni Clara ang isang batang lalaki. Kalaunan ay nakatanggap siya ng isa pang liham na may laman na diary ng caretaker. Sa liham ay ipinagtapat ni Cesar ang lahat ng kanyang ginawa at umaasa siya na sa tuwing titingnan ni Clara ang kanyang anak ay maaalala siya nito. Gumuho si Clara habang niyayakap ang kanyang sanggol, habang si Cesar ay natuto ng ngumiti, sapagkat sa wakas ay nagawa na niyang miserable ang buhay ng pinakamasayahing tao na nabiktima niya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.